So ayan, nandito na tayo ngayon sa Victory Mall sa Pasay City kung saan bibili na tayo ng ref at saka um, aircon dito sa F C Home. Dito yan banda, alam ko. Hanapin natin F C Home. Ay, hello. Kanan. So, papasok na tayo ng F C Home. Pakita mo. Ang pangalan ng ano nila, F C Home Center Pasay.
Home Center.
F C Home Center Pasay City. Dito yan sa loob ng Pasay Mall. Pasukin na natin. Hello!
Hello po! Good morning!
Maganda ba ako?
Yes!
<laughs>
Hintayin natin sila. Hintayin natin yung
Yes, yes, yes.
Tingin-tingin ka na parang habang nag-aantay tayo.
Ayan, syempre, bibili tayo ng ref.
Yes.
Kailangan ko ng ref.
Yes.
Morning po.
Tingin-tingin muna tayo ng gusto natin bilhin. Asan ang ano nyo dito? Kasi gusto kong bumili ng ref at saka aircon. Ano bang ano?
Aircon.
Hello po. Ay, sure. Hindi ako si Diwata, ako si Ivana Alawi.
Thank you po.
Thank you po. Wait, wait lang, bibili muna ako ng juice na uhaw ako. Balik tayo. Ay, hello.
Hello! Close?
One, two, three.
Thank you po. Salamat. Ikaw yun mo. Close.
Bili muna tayo ng juice. Sino gusto mag-juice? Sama ko. So, dito tayo. Ito yung mga aircon, di ba? Ayan. Siguro naman, pipili tayo ng maganda. thirty thousand nine hundred ninety-nine. Siguro for sure magandang klase ito. Pero syempre,
Yes. Pwedeng Hyundai, L J.
oo nga eh. So ito yung mga iba-iba sila ng product, no? Iba-ibang ano, oo.
Oo. Ay, may mga horsepower.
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 Sabagay, bagay sa akin yung horsepower kasi horse na nga ako, di ba?
May one, one point.
Power na lang kailangan ko.
Mga
Pwede ba power lang? Ano sabi mo horsepower? Pwede power na lang kasi horse na ako eh.
one, one horsepower.
Power na lang siguro ang kailangan. Tumatawag naman itong mga lalaki. Ano ba yan? Maya na nga.
Ito po yung one H P natin.
one H P.
Inverter na po yan, fully inverter.
Teka lang, mag-decide muna ako ha kung anong pipiliin ko.
Sige lang, sige lang. Take your time.
Inom muna ako tubig. <laughs>
Ay, maganda ka, madam. Ito yung may refer namin sa'yo, oh.
Yan.
Ayun yung power dito.
Na dual inverter.
Actually, may aircon na ako. Eh, medyo, di ba sobrang init ng panahon? Um, hindi masyadong mapil yung aircon. Feeling ko nasa labas pa rin ako. Kaya kailangan ko siyang dagdagan ng isa pa para mas malamig.
Tama, tama.
Para pag may mga visitors ako na kagaya nito, makinis yung balat, maganda. So, para hindi ma-stress, hindi ma-irritate yung balat niya. So, yun. Kaya bibili tayo na dagdagan natin yung aircon natin. Pero, teka lang muna. Makatutok naman kayo. Charing lang.
Malaki yata bahay niyo, no?
Actually, wala pa akong bahay. Malaki talaga yung bahay ko kasi sa kalsada kahit saan, kahit saan doon pwede ako matulog.
Oh, well, that's nice.
Oo, re. Kaya,
Diwata, pwede ko ma-picture.
sa, pa-picture, sige ho, picture muna tayo.
Wait lang, Aubrey. Thank you po.
Pakita muna natin sa inyong palagay, ano bang um, magandang ref dito?
Yung malaki na.
Kung malaki na, wait lang ah. Huwag muna, off ka muna. Mo, dito sa F C Home, sa sobrang dami ng, sa sobrang dami ng ref, ng pagpipilian, hindi ko na tuloy alam kung anong pipiliin ko. <laughs> Pero tika, siyempre di ba, ito sila, alam nila to kung anong bestseller nila, anong maganda. So, kasi sa sobrang dami ng nakadisplay dito sa F C Home Center dito sa Victory Mall, ah, dalawa lang namin bilhin ko, ah, ref lang at saka siyempre yung aircon. So sobrang dami, hindi ko alam kung alin dito yung pipiliin ko. So mamaya natanong na lang natin siguro sa kanila kung anong best recommend nila yung bestseller nila na maganda, na malamig yung aircon, no? So pili-pili muna tayo. Ito may ten thousand, may twelve thousand. Pero syempre ma bawat prices iba-ibang iba-ibang ano, uh, tawag doon, iba-ibang brand, tapos different price pa din siya. So mayroon twelve thousand, tapos may thirteen thousand, may fourteen thousand, may eighteen thousand, at may nineteen thousand.
Ang
So syempre may thirty-eight thousand. Mas malaki pa sa akin, oh. Kaya lang masyado ng price ito, thirty-eight thousand.
thirty thousand.
Ang price niya is, ay hindi, thirty-eight thousand pero cash discount. Tapos mayroon pang cash discount. Kaya magiging thirty-one thousand four hundred ninety-five na lang siya. So pwede rin siya.
Saan mo ba ilalagay, Diwata, sa loob ng office o sa labas?
Sa C R lang, sa loob ng C R ko. Parang pag yung mga magsa-C R, meron na silang ref. <laughs> Para pagkatapos maligo, pagkatapos dumumi, so pwede silang mag-soft drinks. <laughs> Pwede silang uminom ng malamig. Char lang! Siyempre lalagay natin to doon sa office-office natin para at least kung mayroon man tayong special guest na ano, may abot tayong water na hindi na tayo kukuha pa doon sa labas.
Oo.
Kasi di ba may mga pupunta sa atin mga dinudumog na tao, kilalang tao. So para privacy, so yon. Plano ko doon siya ilagay.
Morning, good morning kayo ha. Palakpakan natin yung mga yung ating mga shoppers. Then after that, ikot ako konti, then makikita ko na sa
Ang dami, nahirapan ako mamili. Ano bang maganda rito?
Basta uh, invite lang kayo for like um, uh, few few words sabihin
Yung converter, Madam Diwata.
Mas maganda siguro yung hindi malakas sa kuryente, no?
Converter lang.
Inverter. Ano ba tawag? Converter?
Inverter.
Inverter. So, mas bit ko yung hindi masyadong kalakihan para tama lang, no? Hindi naman siya O E doon. Tama lang na size. Tapos hindi malakas sa kuryente. So, as ito yung price, yung tama lang din.
Ayan, sana kung ano yung sabihin lahat, sabihin pwede natin mabili, ano, from uh, appliances up to uh, wala tayong
Ito maganda rin, ano? Maliit lang. It's Condora brand.
wala.
Or ito.
Appliances, they do have a lot of appliances, especially mga
Ano, kasi may aircon na ako, di ba? Sabi ko kanina. Tapos medyo mahina. Ngayon, gusto ko sana madagdagan pa ng isa. Lahat naman kasi parang magaganda, eh wala kasi akong masyadong knowledge. So ngayon magtatanong na lang ako.
Um, aircon tayo, sir.
Aircon tayo, sir.
Ayan, ayan, ayan. Tama.
Ayan sir, kasi ano, actually may aircon na ako, medyo maliit, tapos medyo, kasi yung nilalagyan kong, ini-airconan ko, nasa kalsada lang sa gilid.
Mm.
Tapos sobrang init. Ngayon yung aircon ko parang hindi kinakaya yung buga ng lamig niya. So nakita ko maraming aircon dito, gusto ko sana bumili ng isa. Kaya lang, magtatanong ako sa'yo kung anong best recommend mo dyan para container van lang yun eh, lalagyan ko siya. Anong maganda dyan? Kasi wala, wala akong, wala akong alam sa ano, sa mga aircon. Yung may aircon mo sa akin na mas mas maganda doon sa gamit ko ngayon.
Ayun. Then, hi sir, ay, ako pala si Carmelo. Ah, mag-assist po sa inyo sa aircon kung ano po yung mas compatible dun sa container van nyo. Meron po tayo doon na one horsepower. Mas okay po siya kung depende rin po sa area na meron mga nakalagay po ng mga ref.
One horsepower.
Opo, one horsepower. Ito po, meron tayo.
May horse pa talaga. Pwede ba power na lang?
Meron po tayo dito.
Wala, tanggalin mo na yung horse kasi nasaktan ako eh. Charing.
<laughs> Ayun, meron po tayo dyan ng mga inverter grade, ah, inverter, fully inverter.
Hindi, hindi. Joke lang, joke lang.
Ang pinaka fully inverter natin, mas tipid sa kuryente. Kung gusto mo talaga nagtitipid sa kuryente, mas inverter ang kunin mo.
Yes, tipid sa kuryente at the same time, gusto ko yung lalamig talaga yung...
Ayun po. Meron tayong mga brand po dito ng mga Haier, uh, Prestige, saka Stream, at sa mga Summit po.
Oo.
Ang pinaka fully inverter lang natin sa ngayon, ah, meron po tayong Haier po, ito po. Ayan, fully inverter po siya, mas nakakatipid sa kuryente.
At ayan yung ano, ito, ito. So ito ang recommend niyo, kuya.
Yes po. Ito.
Inverter. So,
Inverter na po siya. Ay nga po, kung kailangan mas makakatipid ka sa konsumo sa kuryente, ito i-recommend ko po sa inyo. At saka, mas tahimik na yung pinaka-compressor po niya.
tipid sa kuryente ha. Siguro makatipid din tayo sa price. Kasi for only thirty thousand nine hundred ninety-nine, oo, naka-promo pa yan.
Ayun. Ayan, naka-promotion po siya.
So, siyempre, maniniwala tayo kay kuya kasi trabaho niya to at alam niya kung ano yung quality, anong the best doon sa, sa sinuggest ko sa kanya.
Ayun po.
So, siguro, um, ito na lang, no?
Yeah, mas ano yan, mas uh, mas malakas din yung hangin niya. Kung gusto niyo pang mas nilalamig ka pa sa gusto mo mas mano.
Mas malakas yung ano. Hindi kasi ano na naman siya, kuya, hindi ganito kalaki. Container van lang siya na ginawa ko lang tulugan.
Opo, kung depende rin kasi sa ano po yan, sa sa mga laman po ng loob, kung meron po tayo ng mga tao doon, naka ilang tao, mga walo, or may mga rep, kasi po nagkukonsume.
Ako lang saka yung jowa ko, pero minsan may mga bisita, oo.
Ayun. Ayun, mas okay rin po yun.
Minsan may mga bisita.
Kasi yan, compatible na po yan doon sa ano ba, sa container van po.
Oo. Ayaw nga namin may kasama eh, nakaka-istorbo eh. Charing lang. Hindi, siguro ano, kasi di, parang ganito yung sa akin, medyo maliit, no? Yung nandoon.
Ayun. Kaya kung pag ano, para mas malakas siya or tutok po kayo doon sa may araw ng ano niya, basta ano siya, mas malakas.
So, ano kasi nasa araw siya eh, kaya pag dumating yung araw talaga, pag malakas, parang nawawala na yung lamig. Pero pagdating ng gabi, malamig siya.
Ayun. Kasi nga po hindi po kinakaya yung pinaka ano po niya.
Pero ito for sure.
For sure, mas malamig po yan.
Ah, okay, sige. Dito na tayo. Magiging malamig na ang gabi ko dahil sa aircon na ito. So, yon. Ito na lang siguro, no?
Pero ayun nga po, depende rin po. Pwede rin po tayo sa one point five ito, inverter na rin po. Stream brand po.
Stream brand.
Opo, kung gusto mo talaga mas malamig na malamig yung ano mo, ito, one point five po siya.
Hindi, yung tipid sa kuryente at the same time naka-inverter.
Yes po.
So,
Tapos may dalawang klase rin po tayo dito na aircon. May split type saka window type. Kung sa split type naman po, kung ito naman, ang split type po, ito inahang na lang po siya.
ano yung mga split type?
Uh, mas elegant po nilalagay sa bahay. Lalo po hindi ka na magbubutas.
Wag na yung <clears throat> wag na yung elegant. Kasi ang pinaka main purpose ko is may aircon ako doon, mapalitan siya para mas lumamig.
Oo po. Ayun nga po.
Kasi container van lang naman siya, kumbaga parang pahingahan ko lang, tulugan, tapos syempre yung lalaki ko pa hindi man ma-stress yung kanyang balat. So kailangan malamig.
Yes, noise.
So, oo. Siguro pagka ito kasi magbubutas ko, masasira yung container van ko.
Ito. Hindi na. Hindi na.
Hindi na po. Kasi po, ito po yung butas po ng window type, mas malaki po siya.
Oo. Oo.
Ah.
Ang split type po, ang butas lang po niya, maliit lang po siya. At tapos yung outdoor po nung ano, ito po yung outdoor niya, nasa labas.
Maganda yun.
Mas maganda, alin dito?
Yes po, ito isasalpak lang parang ganyan lang po siya.
Oo.
Iano mo sa wall.
Ay, kakabit lang ganyan. Ay, ano lang yun eh, parang foam lang yung ginanon eh.
Yes po, parang ganyan lang.
Paano maikakabit yun?
Ano lang, bubutasan lang po siya, ihahang.
Ihang lang.
Parang
Ihahang lang siya.
I-aano lang, i-aano lang yan.
mayroon ng stand, ganon.
Yes po.
Eh sige, kung ano na lang yung mas makakaganda, doon na lang tayo.
Ayun, kung ano naman po talaga, kung Pag temporary lang po siya, mas okay na rin po yan.
Hindi, hindi. Ano na kasi.
Parang ano, pag ano po kasi,
Hanggat pwede ako doon sa pisto ko, nandyan din si Aircon. Mawala lang yan doon kung paalisin na ako doon sa pisto ko, di ba?
ayun.
So, sa inyong palagay, anong maganda talaga doon sa mga ano?
Kung sa ano na po, kung may butas na po siya, nakakalagay na talaga ng window type.
May, parang plano ko nga may butas na nga doon, parang papalitan ko na lang.
Ayan, mas okay na po siya, mas recommend pa po yan.
Pero kung dadagdagan ng isa, pwede rin to, bubutasan ulit.
Oo po. Kasi dito tayo, meron tayong mas mala- malalakas na horsepower po.
Dito, ito horsepower.
Ito po, meron tayong two point five horsepower, one point five, tapos ito one horsepower.
Malakas talaga ang horsepower, di ba? Mga power ng horse talaga malakas. Naniniwala talaga ako doon.
Kasi sa mga split type po kasi, hindi talaga bulky lalo sa mga malalaki po.
Pero ang price niya is
Medyo mas ano lang siya, pricey.
mas pricey, forty thousand nine hundred ninety-five.
Kaya po. Pero yung tipid naman sa kuryente,
Ang pera ko lang dito, twenty thousand. Na baka pwede makautang muna sa'yo ng twenty thousand. <laughs> Eh, siyempre, bibili pa ako ng ref, di ba?
ayun.
So, kahit na hindi masyadong kamahalan, basta alam ko lalamig yung pisto ko, pwede na yun.
Pero kung ano man boss, kung sa budget lang tayo, mas okay na rin po sa window type. At least hindi ka na po magpapa...
Ano nyo?
Pero kung mas malaki, hanggang saan po yung container van po yung luwag po, para maibigay ko po sa inyo yung eksaktong ano po.
Ah, siguro ano?
Yun.
Siguro ano, ito, to, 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 itong ano, itong square hanggang dito. Hanggang doon sa may kanto ng cashier. Ganyan kalaki.
Ay, dito tayo sa two horsepower po.
Ah, yun. Two horsepower.
Opo. At least siya, kung tutok ka talaga sa araw, mas nami-maintain niya po yung lamig niya.
Oo. So, yun, yun na lang siguro.
Liit. Pero ito, pwede mo sigurong gamitin sa room mo, yung isa doon sa kitchen.
Yes, oo. Sa kitchen, tama.
Oo. So, dalawa may uwi mong ref, plus isa pa, uh, mabibili mo. Uh, pag bumili ka, may free kang isang maliit, tapos plus the aircon.
Te, para akong tumama ngayon, ngayong araw. <laughs>
Pero, tapos, syempre, um, uh, I would like to, uh, uh, syempre, nandito ka na rin lang, introduce kita sa isa sa mga bosses ko. I would like to, uh, I would like you to meet Ma'am Angge Danog. Ma'am Angge.
Hi.
Ayan, si Ma'am Angge.
Hello, Ma'am Angge.
Ma'am Angge, come here. Join us. Si Ma'am Angge ang isa, ang, uh, ang head ng mar- uh, marketing department.
Hi, Diwata.
Hello, Ma'am Angie. Nice to meet you.
Hello, nice to meet you.
Opo.
Um, uh, Ma'am, si Diwata po ay nag-purchase ng ating uh, two horsepower na ref by Haier and another side-by-side refrigerator by Haier, which we, he will receive another refrigerator dahil nag- nag-purchase po siya.
Thank you so much, Diwata. Alam mo, super fan kami. Si F C Home Center, super fan mo talaga. Kaya after this,
Alam mo, ang F C Homes kasi malapit lang din sa akin at saka nakita ko talaga, makaka-discount ka ng malaki pag dito ka bumili.
totoo yan.
Oo.
Oo.
Kasi almost, um, katulad nung ano, nasa forty-nine thousand, tapos magiging twenty-nine thousand na lang siya.
Ah.
So, nakasave ka ng twenty thousand. Kaya saan ka pa, di ba?
Correct.
F C Homes, nandito lang yan sa Victory Mall, sa Libertad, Pasay City, na kung saan dito lang din ako namimili araw-araw, kaya ito yung napili ko.
Sa F C Home. Thank you so much.
Wow!
Maraming salamat.
Thank you so much, Ma'am Angge.
So ayan, finally ito na po yung mga nabili natin dito sa F C Homes. So ito na yung aircon na naka-horsepower na. Tapos syempre yung ref na napakalaki. At saka siyempre may free, bukod doon dito sa malaking ref, binigyan pa ako ng may freebies pa na isang ref pa din na medyo maliit. So kaya maraming salamat. Malaki na yung discount, may freebies ka pa. Kaya dito lang yan sa F C Homes. Kung gusto nyo ng appliances, marami silang brand. Pero ang napili kong brand, Haier. Pero kung gusto nyo ibang brand, marami naman dito pwedeng pagpilian. Pumunta na kayo dito sa F C Homes dahil marami silang discount ngayon. So yun lang, thank you.